Pangalawa, syempre, may pangarap ka. Kung isa kang negosyante ngayon at ang goal mo lang ay kum- kumita ng pera, kumita ng isang libo isang araw, ang makukuha mo rin yung sagot sa pangarap mo na yan, eh yan lang din. Pero kung mangarap ka ng malaki, na sa sobrang laki, inakakatawa na sa iba. Sa mga ating viewers dyan, sa ating mga followers, sa naka-follow sa aking vlog, eh last two months, oh, two months ago, eh nag-challenge tayo. Nag-challenge ako bilang uh, negosyante na magdagdag ng another one branch. So isa pang branch. Bali, meron na tayong tatlong branch ngayon. So ang goal ko eh magdagdag ng pang isa pang branch, pang apat na branch. So ngayon, meron akong exciting na ibabalita sa inyo. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong malaking pangarap sa aking negosyo. At hindi ito basta-basta pangarap dahil sa sobrang laki nito, parang nakakatawa na siya sa ibang tao. So, kwento ko lang yung business namin, ang Zel Salon, ang pangmalakasang salon na dito sa Mindanao, eh nag-start noong twenty twenty-one. So, sa loob ng tatlong taon, meron na kaming tatlong branch. At yun na nga yung goal ko, challenge ko ngayong taon na to ay makapagdagdag kami ng branch. Diba? So last, ano pala, last three days, oh, la-, nung nakaraang tatlong araw, eh may pinuntahan tayo, no? Tapos, uh, nagtinitingnan natin kung doon ba eh meron tayong makikitang branch. Meron tayong mga tinatawag na prospect na area. Pero nung nakaraang buwan pa lang, nakaraang buwan pa lang, pumunta tayo ng Malita area kasi uh, naghahanap tayo ng isang branch doon, oh, isang branch doon. Or assume din yon, pero hindi tayo pinalad. Alam mo bang merong mga ano yan, mga sinyalis yan. Uh, yan, pero sa ibang topic natin yan. At ngayon nga, imagine niyo ha, kung gaano ako ka-excited ngayon. Last three days lang ako pumunta, di ba? Nag-search na ako sa Facebook, nagmamarket ako sa Facebook one week pa before, uh, one week ago. Tapos, akalain nyo ha, may nakita kaming isang pwesto doon. Nang pumunta kami doon na close, sarado, walang tao, parang walang nag-operate. At ang nakakamangha dito is, ang business na yun is salon din siya. O, salon din ang negosyo na yon. At eto yung Uh, ang kwento nito, alam ko to eh, kasi nung nakita ko lang siya sa labas, eh kilalang kilala ko yung salon na yon. Kasi noong two thousand twenty-two, merong nag-alok sa akin noon na yung salon na yon ay for assume. Meron akong kakilala, nag-chat sa akin na, "Sir, uh, baka gusto niyong assumein to." Sa panahong yon, isa pa yung branch namin sa Digos noong twenty twenty-two. At akalain nyo, akalain nyo, di ba? Hindi ko lubos maisip na konektado siya. Konektado siya. May mga bagay talaga na konek-konekta, kailangan mo lang makita kung paano yan magdugtong. Di ba? twenty twenty-two, pina-assume yun sa amin. Hindi ko na-assume kasi wala, wala pa. Ano pang pag-utak natin dun eh. Wala pa tayong uh, solid na idea o solid na diskarte o solid na technique paano mapalaki ang negosyo. Pero ngayon, medyo nakapakapa na natin eh. So, ngayon, eh, gusto kong ibahagi sa inyo. Gusto kong i-share sa inyo yung uh, parang success na rin to sa amin na yung pwesto na yun is nakuha namin. Yes, nakuha namin at masayang masaya ako dahil uh, parang tadhana siya na first time mo lang pumunta, nakakita ka ng pwesto at ang nakaka, ano dito, nakaka, ba tawag yan? Nakaka-overwhelm. Tama ba yung English ko? Di ba? Ala na yan. Basta, yun yung nakakasay, nakakamangha rito kasi yung pwesto na yun is salon rin siya dati. Dating salon. Tapos, yung area, yung sa loob, nakita ko sa picture lang, yung setup niya, yung gaano kalaki, is ganun na ganun din yung gusto namin. Ganun na ganun din yung balak namin na area. So, yun lang ang isi-share ko ngayon. Gusto ko lang ibahagi sa mga nag-uumpisang negosyante dyan na gusto ring mangarap na magpa- mapalaki ang iyong negosyo. Gusto ko lang ibahagi sa inyo na unang-una, unang-una, syempre, kailangan may Diyos ka sa buhay mo. May Panginoon ka. May Panginoon ka, syempre. Kung wala kang Panginoon sa buhay mo o sa buhay mo pagnenegosyo, tapos sasabihin mo sa akin ngayon, ako, hindi ako nagdadasal pero uh, umaasenso naman ako. Oy, babalaan kita. Dalawa yung dapat pagdadasalan, baka sa kabila ka. So, unang-una, may Panginoon, magdasal tayo, humingi ng tulong, at humingi tayo ng tulong sa Kanya at tatrabahuhin natin yung gusto natin. Pangalawa, syempre, may pangarap ka. Kung isa kang negosyante ngayon at ang goal mo lang eh kum- kumita ng pera, kumita ng isang libo isang araw, Ang makukuha mo rin yung sagot sa pangarap mo na yan, eh yan lang din. Pero kung mangarap ka ng malaki, na sa sobrang laki, inakakatawa na sa iba, may mga idea na pumapasok dyan na sobrang laki din. O, at alam ko, alam ko, ramdam ko at nakikita ko yung mga ganyang bagay. Hindi ko alam kung sa iba is ano rin yan. Basta gawin nyo lang yung una, magdasal at syempre magpasalamat rin kayo sa bawat blessings na binigay sa inyo dahil alam kong konektado yan. Konektado yan. Hindi pwedeng hindi yan konekta-konekta. Nakadugtong yan. Ha? Nakadugtong yung mga bagay niyan. Pangalawa is mangarap ka. Pangatlo, tatrabahuin mo syempre. Nasa Biblia, the, nasa Biblia yan eh, di ba? Ask and you shall receive. And kumilos ka at magtrabaho ka, nandyan yan yan. So, pagtrabahuan mo rin, at pag sinabing pagtrabahuan, hindi ibig sabihin noon, yung tagumpay lang hahabulin mo, yung pera lang, yung pagkita lang, yung uh, sagana lang. Pag sinabing uh, pagtrabahuan, lahat ng trabaho, gustuhin mo dapat yan. Gusto mong magtagumpay? Gusto mong maging successful? Gusto mong umangat? Gusto mong umasenso? Dapat lahat ng aspeto dyan, lahat ng problema, gustuhin mo. Yang problema sa negosyo, dapat gustuhin mo yan. Kasi konekta yan eh. Konekta yan sa malaking pangarap eh. Kung masolve mo yan, may malalaki ka pang uh, mapuntahan. At kailangan uh, gusto mo yung ginagawa mo ngayon. Hindi lang sa uh, magandang nangyari, pati yun yung hindi, ano, yung pagkalugi. Dapat gusto mo yan. Kasi gusto mong magtagumpay. Eh kasi nga, isa sa pinaniniwalaan ko, lahat ng nangyari sa buhay mo ngayon is nakadugtong yan sa uh, bagay na mangyayari pa sa susunod na panahon. Parang inihanda ka na lang. Ihanda ka lang sa sa totoong laban. Ah? Yan yung mga pinaniniwalaan ko sa buhay. At etong uh, experience mo ngayon ay magagamit mo sa susunod na taon. Kasi mga boss, no, bakit ko yan nasasabi? Limang taon po akong lugi. Limang taon, isipin nyo, limang taon, five years yan, ginalingan ko dyan, pero lugi ako. At ngayon, na-realize ko na kaya pala ako nalulugi noon kasi inihanda ako sa malaking laban. Inihanda ako sa ma- malaking hamon, no? Inihanda ako sa paparating pa na uh, mga diskarte o mga problema sa negosyo. Kaya noong mga five years, eh, sa- sagad yung pagkalugi. At yan lang mga Viewers natin dyan, no? At sa mga gustong magpalaki ng negosyo o gustong maging tagumpay, mm-mm. Piliin nyo talaga, gustuhin nyo. Kung gusto nyo magtagumpay, dapat gusto nyo. Piliin nyo yan, ginusto mo yan, choice mo yan. Dahil naniniwala ko na may choice tayo sa buhay. Kaya kung anong meron ka ngayon, connect-connecta yan mula noon at doon sa pangarap mo. At huwag niyong kalimutang magdasal at magpasalamat sa buong Maykapal. Ako si Jeff Cinco ang nagsasabing, kumbate, permi. Trabaho-trabaho talaga ang pagnenegosyo at kung may gusto ka, gustuhin mo, trabahuin mo, mangarap ka ng malaki. Tara, kita-kits tayo sa dulo. Bye-bye.